Boy, di ba sa gawi rito nakatira si Teniente Guerrero?
Oo, dyan ho, oh.
Saan?
Dyan ho, hayaan nyo, pagdaan ko, tuturo ko sa inyo.
Alam mo bang walang kagulay-gulay ngayon sa palengke? Yung taniman pala sa Ilaya ay nasalanta mabuti ng bagyo. Ang daming napinsala. Hindi lang pala gulay mataas ngayon, kundi karne at manok. Mabuti na lang ang isda, hindi pa rin tumataas.
Departamento mo na yon. Ikaw na ang bahala.
Siya nga pala. Nagkita nga pala kami ni Aling Marta nung isang araw. Ipinakikiusap na naman yung anak niyang adik. Sabi ko naman sa kanya, pabayaan mo na siya doon sa kulungan ng madala.
Ah, ganun ba? Tama yung sinagot mo. Wala namang ginawa yung anak niya kundi mamerwisyo. Ah, Sonia, tutuloy na ako. Magkita na lang tayo sa munisipyo.
Gani, siya nga pala, yung pinare-report mo sa akin tungkol sa robbery, nasa lamesa mo na.
Tuloy na ako.
Huwag mong kalilimutan, ha?
Hindi.
Sigurado ba kayong dito dadaan si Hepe? Wala ho ba siyang ibang dinadaanan?
Oo, walang paltos yun. Maya-maya lang eh, nandyan na yun. Bakit ba? Anong kailangan niyo sa kanya?
Wala ho. Wala naman hong gaanong importante. Baka ho pagdating namin sa munisipyo, eh marami hong tao, hindi ho kami masikaso. Eh, pag dumadaan ho ba siya rito, may kasabay ho ba?
Ah, wala ho. Kadalasan nga eh, nag-iisa. Yun nga ang asawa niya eh. Sa munisipyo na lang sila nagkikita.
Magandang umaga sa inyo, Aling Karing.
Magandang umaga naman, Hepe.
Pare. Diyan na. Diyan na, pare.
Mang Gani! Mang Gani!
Boboy.
Mang Gani, nakita niyo ba yung mga taong naghanap sa inyo?
Ha? Sino mga tao?
Ayun ho, oh. Tsaka yun, oh.
Kamusta ka? Anong pakiramdam mo?